Next, sa Bilar. Going to Bilar. So, andito yung mga tarsier nasa tataas. Ba't din ako sumama kasi galing na ako diyan. So, ito yung mga laman dito sa Bohol, kung ano, Bilar. Maraming mga cake. Chicken. Ay, ito pala oh. Ang cute. A carabao. <clears throat>
Oy, kasi pa Palia.
Nandito na naman kami ngayon sa Chocolate Hills kahit maulan. Yan. And sinasamahan ko ng mag-tour itong mga from Pampanga. Aking mga kuan. So gusto nila maranasan kung ano daw meron sa Chocolate Hills. Yung Chocolate Hills Day. So meron palang reception dito kung gusto niyo magpakain or may celebration. So sila si Pastor yan. At wala, may swimming pool pala dyan sa baba. Siguro ay ano nila yan, i-renovate nila yan.
Nabili kong kulay kanina, pangit.
So, sa ngayon, medyo maaga pa kasi kaya konti pa lang yung nakapunta dito. Maula, ano, rain or shine. Talagang dinadayo yung pasyalan na ito. Yan. Ito yung mga kuan giveaways. Pwede kang bibili dyan ng mga t-shirt. Yan siya. Yan, tapos na mag-picture-picture. And punta kami sa taas. Pero okay na.
Marami nakapila eh.
O sige. Kasi ano yan, Chocolate Hills. Grabe yung namasyal ngayon dito, oh. Nakabus pa. So, mas maganda kung ano, mainit. Pero okay lang din. Ang ganda na ng view ngayon, oh.
Bumili ni. Para tutulong si Kuya eh.
Hindi, mamaya nga doon magpilihan.
Ah, bundok wala talaga ang halaman na malaki. Ay, taas.
Wala, pag mainit, namamatayan.
Ang green.
Oh, mas maganda ngayon.
Ah, okay.
Ah, kumbaga buffet naman.
Oo.
Kasi meron naman tayo.
Pabalik-balik pwede.
Pwede, unlimited yan po.
Ah, okay.
So, balik na naman kami. Good morning. Table 8. Wow.
Lagi ako ba?
Mm.
Coming to our beloved Philippines. This is for our pride Bohol. Welcome visitors, welcome.
To Bohol, welcome to our native land. This is the land of the golden sun. This is the home of the noble men. We wish you.
So, pauwi na kami. Ayan sila si Pastor nag-enjoy.
Ang libre kayong tiyata.
Beautiful smile.
Ganyan talaga kalaki yan.
Malalaki, ano pa yan, malalaki, lalaki pa yan, mga 15 kilos.
Ang laki.
Dagdagan mo eh. Tapos pwede mo yung ano mo, yung kamay mo.
Ito, nagkagulo.
Ito, tingnan mo, Pastor, ang dami.
Kaya kunin mo, ang dami nila, oh.
Pero mo, ang mahal niyan.
Salamkar pala.
Wow. Ito yung pinakamahal na isda.
Naipon sila kasi nakaano ng pagkain.
Ubos mo na.
Yung nanganganak. Ang daming buntis.
Kaya dadami din yan sila. Ganda, no?
Ang ganda ng tutubi, kulay pula. Oh, ayan, ayan, ayan. Ayun, ayan.
Oh. Yan ang gusto kong tanim, oh. Ha?
Walang akyatan.
Meron!
Oh, picture kaya niyo. Background na yun.
Ang ganda ng tanim.
<laughs> Nano po?
Ikwa may tangkusa mo kanina.
Wala ko sama. Meto magkara, meto makapatuwa.
Ay, na, mukhang niyo dala ng London.
Yan ka, darling, oh. Kaya hindi ka mag-espada, makipaglapang ka.
Dahil na nakalimutan ko pangalan yan eh.
Parang siyang fern.
Pero maganda yan. Pag
Pinakamaganda. Ito yung pinabili.
Ah, Kaya masali akin.
na-trim. Sorry, dyan, dito na lang.
Oh.
London. San Francisco ba to?
Oh, dito, Jo.
Okay. Pasyal muna tayo.
Wala CR dito sa taas.
Yeah.
Wala CR, babo.
Tawi.
May upuan dito, may bubong. Ate, luklukan Kenny Mars.
Wow, ang ganda ng mga tanim.
Ano kaya yung nandyan yung bukas?
Brazil! Brazil.
Ano yung nakabukas? Ito nakakandado.
Ha?
Ay, hindi. Ay, oo, nakakandado. Yung isa bukas. Di kaya CR yan?
Ano ka rin niya?
Doon, yung kabila bukas. Ay, hindi nakakandado.
Tingnan natin. Ah!
Bata pa si Karkel.
Holland. Or Singapore. Ayan si Japan.
Wala akong ibang tinitingnan dito.
Saka maano yan?
Wala akong ibang tinitingnan dito.
Tubig, maaraw, okay siya.
Yes. Ito yung ganito yung kay ma'am, yung boss ko. Ito yung mga tanim niya.
Ala ha? Naglawe ke?
Abo, keta pa kanong heart.
Lika.